So guys, ito guys, pababa na kami. May dala na kaming papayang hilaw. Shout out kay Madam Nashiba, Madam Kusina de Pobre. Wait nyo lang ang inyong order ng papaya at may dala din tayong mga papayang hinog. Ito. Napakagaganda at napakakinis.
Ganda ko.
Oh, tara na.
Ang ganda na.
Yung aking dalawang anakis ay nakasakay sa kabayo.
May anakis ka rin dito, ma.
Ayan sila.
Ayan, andito naman ako. Sobrang ganda ko. Ay, may anak cellphone.
Kailangan nakakabayo sila guys para hindi mapagod. Ito nga pala guys yung aming ibang paminta pa oh. Ayan siya oh.
Ito pa yung kabila dito.
Ayan guys ang mga pamintahan namin. Ito paminta.
Ito yung paminta doon, tingnan natin, baka hinog na yun.
Papakita ko rin sa inyo guys yung aming mga kape. So ayan na nga guys, may mga mangga ng hinog dito guys. Ayan guys oh. Ayan oh. Yung mga manggang kinabayo guys. Ang sarap, ang sarap guys.
Gusto mo daw pahinga ko isa.
<laughs> Ay, nag-aagawan na kami guys. Ayan na nga guys. Ayan, inagaw-agaw na nila guys. So, ako yung nauna guys. So what's up guys? May hinog na pala tong aming mangga dito guys. Ito na nga yun guys.
Ito, talaga yung ganda.
Shout out sa mga baka dyan na kinakain yung mga bugnoy ng mangga namin. Ayan, mga pinagkainan. Subong, ang dami palang bunga sa taas, Bong.
Shout out nga pala Sir Lising.
Ang dami palang ano guys.
May maganda mong anak.
Madami na palang hinog.
Wala pa.
Ah. Ayan guys. Meron akong kasamang makulit dito ang bata. So maghahanap pa tayo guys. Ang sarap nito guys. Ito ang mga bugnoy. Kung tawagin to sa amin guys, ay taligatos. Taligatos o kinabayo, bahala na basta lami. Oh, ayan guys.
Yan guys.
Kasarap. Kagat mo bang?
Meron ka. Meron ka.
Ah, tara na guys. Abong yung kabayo bong. Eh, kay Maraya at kay Jade yan. Kay Maraya at kay Jade. Di bale nang wala ako guys. Basta meron lang yung mga anak ko.